Good morning guys. Ayan, nandito tayo sa Westown Resort and Hotel sa Coron. So ayan, tour ko po kayo dito sa kanilang magandang hotel. Ayan, so dito tayo naka-check-in malapit sa pool. So ayan, marami silang pool. Ayan. So ayan, tour ko kayo sa kanilang mga buildings. So ayan, maraming pagpipilian. Dito 4 floors. Ayan, maaga pa kaya wala pang tao nagsuswimming. Ayan, ang maganda nilang pool, malinis. Happy morning everyone. So ayan, dito tayo. Punta tayo sa kanilang sauna. Ayan, affordable naman ang kanilang prices. So dito sa mas lower part, ayan. Dahil pag marami silang guest, punong-puno ang swimming pool nila. So ayan, may swimming pool pa rin dito. Ayan, malinis ang kanilang pool. Baba tayo dito. So nandito lang kami sa middle area. Malawak ang kanilang area ng kanilang hotel. So ayan, makikita natin. Ayan, may falls pa doon. Happy morning sa mga traveler. Ayan, pwede ka pa mag-picture doon sa giant crab. So ayan, dito pag afternoon, ayan, naka-open na kanilang sauna bath. Ngayon, dahil morning, hindi siya mainit. Try natin. Ayan, malamig. Ayan, lapitan natin ang kanilang giant crab. Ayan, dito tayo sa lower portion. Yan, ang kanilang tatak W, Westown. W for Westown. Ayan. Marami silang swimming pool.
Punta naman tayo sa taas. Ayan, tour ko kayo. Ayan, dito naman tayo sa taas. So, dito may swimming pool din. Ayan po, malinis ang kanilang swimming pool. Ayan guys, dito naman tayo sa bandang upper. Puno-puno sila ng mga halaman. Ayan, tahimik pa ang place kasi maaga pa. Ayan guys, marami silang halaman. Kahit saan, punong-puno sila ng mga bulaklak. Ayan, meron din silang Chinese bamboo. Ayan, meron din silang mga petit na puno. Ayan, pampaganda lang ng place. Malamig sa paningin ng ating mga mata yan. So ayan guys, bababa ulit tayo. Pupunta tayo sa back exit ng aming room. So ayan guys, dito tayo guys. Ayan, naka-open yung aming room. Ayan po, ang lalaki na kanilang aircon, kaya super lamig. Ayan guys, dito na tayo. Enjoy your vacation. Stay here in Westown Hotel.